<clears throat> What's up mga higala, good morning. Ayan. Alas 10 pasado na, o magti 10:30 na sa ng umaga. Tapos na tayo kumain. At tapos na rin tayo magkabit ng trapal. Ayan. So ngayon magsisimula na naman tayo sa paglilinis. So ito na yung trapal na kinabit ko. Yan. Yan yung side na yan. Medyo natagalan ako dahil nagputol pa ako ng kawayan sa panlagay. So welcome back muli sa aking munting channel mga higala. Good morning mga friends. It's time na naman, no, kumbati na naman to. Sa mga kailangan ko yata ng gloves. Lagay natin. Okay mga friends, start na tayo. Unahin ko lang dito banda. Wala na yung garden ko. Nawala na rin yung mga saluyot. Ah. Ti alugbati nawala. Puro damo na tira. Oh, naku. Importante pa naman sa akin yung mga saluyot. Makapagparami sana. Alright, let's start.
6.5 hours later.
Whew, init. It's 12:47 na mga friends at di pa tayo nagla-lunch, no? So far, ito pala yung nalilinis natin. Yan. Yung doon sa baba. At yun doon, is may saging na yun. Yan. Nakikita na yung mga pinya. So medyo mahirap. Tingnan nyo naman, oh. Yung mga damo na yan. Eto. So pahinga muna tayo mga friends. Magla-lunch muna tayo. And after that, back ulit. Baka medyo malilim na tong area na to. Siyempre, hanap tayo ng malilim. Sobrang init. Alright.
Eternity later.
Alright. Ayan, update tayo mga higala.
Good afternoon, good afternoon. It's already 4:22 in the afternoon. So medyo nagmamadali na ako dahil dapat alas 4 nakaalis na ako dito sa bundok. Yan, update ko lang kayo sa aking natapos ngayon. Yan, ito yung sa likod ng bahay, kubo. Yan, nalinis ko na. At may pinunla tayo. Diyan, yung spot na yan, ano ako dyan ng ampalaya. Sana tumubo. Tapos itong area na to, yan, nilagay ko mga buto ng kamatis at bell pepper para pagbalik natin may seedling na tayo. Sana tumubo. Diniligan ko na rin yan kanina. Tapos yung doon sa gilid, yun, may tinanim din ako doon na buto ng ampalaya doon. Yan. Yun. Saka yun. Diniligan ko lahat yung pinagtaniman ko. And hopefully, pagbalik natin ay tumubo na siya, sumibol na siya. Yan yung ibang saging natin, hindi pa natin nalinis yan. Eto. Yung doon sa baba pa. Yan, so marami pa tayong lilinisin. Kahit anong sikap ko, talagang matagal. Kaya pagka malalaki. So yun. Yung nakita may dahon ng saging sa likod niyan. Oh, di ba? Natabunan din siya ng mga damo. Pero at least dito medyo maaliwalas na. Yan, mula dyan. Papunta dito sa likod. Yan. So maaliwalas na siya. At isang magandang bagay din nangyari mga friends. Ayan oh. Yung ibang pinya, ayan, lumitaw na. Nakita na no. Yan, nakahilera yan. Doon din sa gilid. Pero yun, meron pa rin yung mga pinya doon, no? Natabunan pa rin. Bukod dyan, nakahilera din yun doon. Hanggang doon sa baba, may pinya pa rin yan. So next time, pagbalik natin. At yung mga kalamansi natin, nadiligan ko na rin. Yan. Yung kalamansi na yan. Diniligan ko na yan. Yan. Apat na puno yan hanggang doon sa baba. Sa baba ng punong saging, may kalamansi doon. At yun, yung mga damo na yan, dapat malinis, matanggal kasi yung pinya hindi na nakikita. At namatayan pa na isang saging doon sa baba na yun. Kasi may saging pa po yan, papunta roon eh. Nawala. At yun, medyo masigla na yung saging natin na nalinisan na. No? Yung mga nalinis na, maaliwalas na tignan. Yung hindi pa, kawawa naman. <laughs> Pagbalik natin, okay, magiging ano na, successful na yung gawa natin. No? So ayan na mga friends, lakat cover na siya, palibot.
Yan. So, tayo aalis na. Bye-bye mga kubo. Paalam. So, ito dito sa harap. Ito yung harap <laughs> namin. Hindi pa totally natapos. Pero medyo ano pa yung mga damo dyan. Tolerable pa. Unlike doon sa likod, no? Tapos yun, gate. Sige mga friends, thank you for watching. And salamat sa patuloy na pagsuporta. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman pwede mag-subscribe, like, and share na rin sa aking videos after watching mga friends. Babush! God bless!